Kaya na para kay Sara Labati ang kumalat ng mga videos at pictures ng mister niyang si Richard Gutierrez na kuha sa isang sulok ng madilim na bar sa Alabang habang kasama ang aktres na si Barbie Imperial para tuluyan ng ilaglag ang apelyido na Gutierrez sa kanyang social media accounts. Nitong umaga ng January 9, Tuesday ay spotted ng netizens na tuluyan ng inalis ni Sara Labati sa IG handle name ang apelyidong Gutierrez. Matatanda ang noong December last year nang pumutok ang isyo na hiwalay na silang mag-asawa, ay binago niya ang IG name niya from Sara Labati Gutierrez to SLG. Initials na lang, pero nandoon pa rin ang initial ng surname ni Richard. Patuloy ng respeto niya pa rin sa apelyido ng mister, sa kabila ng balita na nasa proseso na ang annulment ng kanilang kasal. Biglaan din ang pagpapaiksi ng buhok ni Sara noon. Pero makalipas kumalat ang video ng kanyang mister kasama ang aktres na si Barbie Imperial na halos magdikit ang mga mukha sa isang gastropub ay sumunod na napansin ng marami na tuluyan ng inunfollow ni Sara si Richard at ang iba pang miyembro ng Gutierrez family sa kanyang Instagram. Makikita na sa mga screenshots ay damay-damay na ang mga Gutierrez sa hinanakit ni Sara Bukod sa mother-in-law niyang si Annabel Rama, ay inunfollow rin ni Sarah sina Rufa at Mon Gutierrez, na kilalang pinakamalalapit sa kanya sa mga kapatid ni Richard. Patunay na matindi gayon ang hinanakit ni Sara sa kanila. Gayunpaman ay nananatiling nakafollow pa rin silang lahat kay Sarah. Samantala sa kanyang Instagram stories update ay ipinakita ni Sarah ang kanyang free diving video kung saan payapa siyang lumalangoy sa karagatan. At sa caption ay gumamit siya ng mga kataga na hango sa isang tula. And the ocean taught her how to drown in all the things bigger than herself. The ocean loved her and knew everything that made her. Maraming netizens naman ang buminib kay Sarah. Sa gitna ng pinagdadaanan niyang pagsubok punso ng breakup nila ni Richard, Bukod pa dito ang pakikipagbaka niya sa buong pamilya nito. Komento ng netizens, wow, impressive. Her confidence and poise are impressive. I am so amazed. Wow. We should protect this woman at all cost. You are so amazing, Sarah Labati. The video is ethereal and the caption is gold. Samantala, ipinakita rin ni Sarah kung gaano siya kasaya ngayon sa piling ng malalapit at tunay niyang kaibigan. Kabilang narito ang aktres na si Sofia Andres, na kapatid na rin ang turing sa kanya. Ani Sofia sa caption ng litrato nila ni Sarah, Finally found a sister here on not so cruel world. Sa parte naman ni Richard Gutierrez ay nagbahagi rin siya ng life update through an IG stories ngayong January 9. Nirepost niya ang picture kasama ang kanilang dalawang anak at iniligay niya sa caption, Father and Sons. Kasunod nito ay ang video nila ng bunso niyang si Kai habang naglalaro at naglalambingan. Pinupog din ni Richard si Kai ng mga halik na nagpapakita kung gaano niya ito kamahal. Sa kabila ng mga isyo ngayon tungkol sa hiwalayan ni na Richard at Sarah, ay mapapansing patuloy ang naguumapaw na pagmamahal nila pareho sa dalawa nilang anak anuman ang kanilang pinagdadaanan.